Balikan po natin yung balita kaugnay sa pagpapauwi sa Pilipinas sa may pitumpu't limang Pinoy mula sa Japan. Makakausap po natin sa telepono si D F A Spokesperson Assistant Secretary Raul Hernandez. Asec, magandang tanghali. Si P R Canghel po ito.
Hello, Pia.
Asec, uh, linawin lang po sana namin no, yung bagong polisiya na umiiral ngayon doon sa Japan. Kaugnay po sa mga undocumented worker. Ano ho ba yung bagong policy at talagang eh, napauwi po itong seventy-five workers?
Well, um, noon po, ano, before uh, two thousand thirteen, yung uh, mga lumalabag sa Japanese immigration uh, laws ay uh, hindi dinideport pag walang uh, uh, pag hindi sila pumayag na i-deport, ano.
Aha.
Pero ngayon po, uh, yung uh, Japanese uh, uh, government ay uh, nag-decide na kahit hindi pumayag yung mga deportees na magpa-deport, uh, i-deport nila yung uh, mga uh, nag-overstay uh, or nag-gumawa uh, ng mga violations against the Japanese immigration laws.
Mm-hmm. Mm, okay. So, Asec, paano ho nasabihan or naabisuhan itong uh, seventy-five workers na ipadedeport sila? Uh, tsaka nung inabisuhan po ba sila, eh, agad na talaga silang pinauwi or bigyan, pinigyan po ba sila ng, uh, kumbaga, grace period para makapag-ayos ng mga uh, kung ano mang kailangan ayusin nila sa Japan?
Well, actually, yung seventy-five Filipinos, ano, uh, ay nandoon na sa immigration centers uh, for uh, some time now, ano. Uh, hindi lang sila napa-deport kaagad kasi hindi nga siya hindi nga sila pumayag na i-deport.
Mm-hmm.
Yung ibang mga nationalities, ano, na lumabag din sa mga immigration laws ng Japan ay napauwi kaagad kasi uh, pumayag sila na ma, na i-deport.
Ah, okay. Mm-hmm.
So itong mga kababayan po natin, uh, over time, uh, dumami ng ganitong uh, karami uh, kasi uh, hindi sila pumayag na i-deport. Pero ngayon pa lang nag-decide yung Japan, yung Japanese government na uh, i-deport yung mga deportees uh, kahit uh, hindi sila pumayag na i-deport.
Mm. Ah, so, so kumbaga, Asec, parang nakiusap yung uh, mga kababayan natin doon na manatili pa sa Japan. Pero ngayon, oho,
Well, well, uh, yung uh, Japanese uh, policy noon, ano, uh, before uh, this year, uh, pag halimbawa hindi pumayag yung uh, deportee na i-deport, uh, hindi nila gagawin i-implement yung deportation.
talagang pinapayagan naman. Oho. Ah, okay. So, uh, ngayon po, eh, Asec, ano ho yung uh, ginagawa po ng ating pamahalaan para matulungan itong uh, mga kababayan na kailangang i-deport at pauwiin? Tsaka, meron pa po ba, Asec, na iba na nakatakdang pauwiin bukod doon sa seventy-five na nasa immigration center?
Well, sa ngayon mayroon tayo at about two hundred plus na mga kababayan po natin na nasa Japanese immigration centers, ano. Pero sa ngayon wala pa tayong uh, abiso galing sa Japanese uh, uh, government kung kailan ang next uh, uh, deportation. Uh, pero ang ginagawa po ng ating uh, embahada doon sa Tokyo uh, ay uh, binibisita yung ating mga kababayan para alamin yung kanilang kondisyon at uh, mga kalagayan at uh, para mabigyan ng uh, tulong uh, sila uh, kung kinakailangan ng tulong.
Maraming salamat po, ASEC, si D F A spokesperson Assistant Secretary Raul Hernandez.
Salamat din po, uh, Pia.